Sa panahon ngayon, hindi baril ang madalas na panira sa buhay ng tao. Minsan isang link lang, isang tawag, isang sweet na mensahe na akala mo totoo. Sa likod ng lahat ng iyan ay isang mukha ng panlilinlang na mas mahirap pa kalabanin, ang mga scammer at hacker. Ang problema, hindi sila basta-basta nahuhuli dahil hindi sila palaging gumagamit ng dahas. Gumagamit sila ng psychology, emosyon at tiwala. Isa kang target at ang utak mo, yan ang pinaglalaruan nila. At minsan, sa sobrang galing nila, ikaw pa ang lalabas na may kasalanan. Kapag nag-message sila, hindi nila sinasabi agad ang pakay nila. Ginagamit nila ang mga salita mo para mahuli kung anong klaseng tao ka, matulungin ba, desperado o takot. At kapag nahanap nila ang kahinaan mo, doon ka nila unti-unting binabalot ng kasinungalingan. Isa itong larong mental, hindi lang basta panloloko. Pero ang mas nakakatakot, yung mga hindi mo nakikita. Yung mga hacker na tahimik lang pero may access na sa photos mo, bank details at identity mo. Isang maling click at mawawala ang privacy mo. Ang buong pagkatao mo, hawak na nila. At ang masama, hindi mo malalaman agad. Scammer man o hacker, pareho silang predator. At kung hindi mo alam ang mga galaw nila, ikaw ang magiging biktima. Sa video na ito, ilalantad natin kung paano sila kumikilos, paano nila ginagamit ang psychology para manghuthot, at paano mo sila maiiwasan bago pa mahuli ang lahat. At dahil dito, nais naming pasalamatan si Am Arnel Remolena na nagkomento at humiling na talakayin natin ang ganitong klaseng content. Mismong sabi niya, "Boss, pwede bang gawan mo ng content ang scammer at hacker? Kung paano sila kumilos, mangmanipula at paano maiwasan." Kaya ngayong video, ito mismo ang ibibigay namin. Simulan na natin. Ikaw ay matututo hindi lang kung paano mag-ingat, kundi kung paano lumaban. Dahil ang utak mong mulat ay ang pinakaayaw nilang kalaban. Sa bawat bukas ng cellphone mo, sa bawat pag-login mo sa social media, may posibilidad na hindi lang ikaw ang nakakakita. May mga mata sa dilim, tahimik, walang bakas. Pero unti-unti ka nang kinakain, hindi ng virus, kundi ng isang nilalang na bihasa sa paglusot, isang hacker. Hindi tulad ng pelikula, ang tunay na hacker ay hindi palaging nakaupo sa madilim na kwarto na puno ng wires at monitors. Minsan, simple lang silang nakaupo sa coffee shop. May laptop, may internet. Pero ang hawak nila ay kapangyarihang kayang sirain ang privacy. May link, kapag pinindot mo, dadalhin ka sa isang peking website na parang totoong bank or delivery service. Dun mo ilalagay ang password mo. On sa sandaling iyon, hawak na nila ang susi sa account mo. May iba namang gumagamit ng keyloggers, isang uri ng malware na tahimik lang na nagre-record ng bawat letra na tinatype mo. Lahat ng password, account at mga sikreto nababasa nila. Hindi ito nade-detect ng karaniwang antivirus. Invisible ito. Parang multo sa loob ng system mo. Pinakadelikado ang remote access Trojan o R A T. Kapag napasok nila ito sa device mo, parang may multo na nasa loob ng cellphone or laptop mo. Kaya nilang buksan ang camera mo, mic mo, files mo, kahit tulog ka. Hindi mo alam, pero pinapanood ka na nila. At sa mata ng hacker, isa ka na lang na folder. Madalas din silang gumamit ng public wifi traps. Kapag nag-connect ka sa free wifi sa mall o terminal, Hindi mo alam kung totoo ba yung network. Pwedeng sila ang may gawa noon. At lahat ng pinapasok mong info habang nakakonect, dumadaan muna sa kanila. Hindi lang to basta trip. May mga hacker na binebenta ang identity mo sa dark web. Gagamitin ang pangalan mo para umutang, magnakaw, o gumawa ng krimen. At sa mata ng batas, ikaw ang may kasalanan. Hindi sila, dahil hindi mo alam kung kailan at paano ka nahack. Ito ang madilim na katotohanan. Hindi lahat ng atake ay pisikal. Minsan, ang pinakamabangis na kriminal ay nasa kabilang screen. At kung hindi mo ito napansin, baka huli na ang lahat. Ito ang Darkness of Truth. At sa channel na ito, ibinubunyag natin ang dilim na pilit mong hindi pinapansin. Number two. Paano mo malalaman kung may ibang taong humahawak na sa cellphone o computer mo nang hindi mo alam? Simple lang ang sagot. Obserbahan mo ang mga bagay na dati mong hindi pinapansin. Dahil sa mundo ng hacking, ang pinakaunang palatandaan ay ang mga maliliit na pagbabago. Una, pansinin mo kung bigla na lang umiinit ang phone mo, kahit hindi mo naman ginagamit. Ibig sabihin, may apps o processes na umaandar sa background, at posibleng isa doon ay gawa ng hacker. Kung napapansin mong bumabagal ang device mo kahit wala kang ginagawa, huwag mo nang balewalain. Pangalawa, check mo kung may mga app na hindi mo naman in-install o kaya biglang may lumabas na permission request kahit hindi ka nagbubukas ng kahit ano. Kapag may app na humihingi ng access sa camera, mic, o storage ng walang dahilan, posibleng may sumasaksak na spyware sa system mo. Pangatlo, nabago ba ang password mo sa email o social media kahit hindi ikaw ang gumawa? Kung bigla kang na-log out o may nakita kang new login detected mula sa ibang location, red flag na agad yan. May ibang taong may hawak ng access mo. Isa pa sa hindi pinapansin ng marami ay ang pagkawala ng mga files o media. May mga litrato bang biglang nawawala? May files ka bang na-edit o na-delete ng hindi mo ginagalaw? Pwede itong senyales na may taong nag explore sa loob ng device mo habang tulog ka o busy. Kung sa gabi ay parang may naka-on ang camera, light mo kahit hindi ka nagvi-video call, huwag mo na itong palampasin. Minsan, ina-access na ng hacker ang front cam mo. May mga hacker na nangongolekta ng live feeds mula sa biktima para ibenta sa dark web o gamitin bilang blackmail material. May ilan din na biglang nagkakaroon ng tunog ang phone kahit walang notice. O minsan parang may static na tunog kapag tumatawag ka. Ang mic mo, maaring nakarecord na kahit hindi mo ginagamit. Isa itong madalas na gamit ng mga remote access trojans. Kung isa o higit pa sa mga palatandaang ito ang nararanasan mo, huwag kang manahimik. I-scan mo agad ang device gamit ang legit antivirus. I-reset ang mga password. At kung kaya, i-factory reset ang phone mo. Dahil sa oras na nasa loob na sila, mahirap na silang palayasin. Ito ang Darkness of Truth. Sa mga mata ng hacker, hindi ka tao, isa kang data. Pero sa channel na ito, ginigising natin ang mga mata ng biktima para hindi na muling malinlang. Huwag mong hayaang sirain nila ang pribado mong mundo. Lumaban ka gamit ang kaalaman.
Hindi sapat ang takot para protektahan ang sarili mo laban sa mga hacker. Dahil ang mga ito, hindi natitinag sa takot mo. Ang kailangan mo ay kaalaman at disiplina. Sa panahon ngayon, ang pagiging pabaya sa digital life ay parang pagbukas ng pinto sa magnanakaw at pagyaya pa sa loob ng bahay mo. Unang hakbang, protektahan ang sarili mong password. Huwag na huwag kang gagamit ng birthday, twelve three four five six, o pangalan mo bilang password. Gumamit ng kombinasyon ng uppercase, lowercase, numbers at symbols. At higit sa lahat, ibang password sa bawat account. Kung isa lang ginagamit mo sa lahat, isang hack lang, bagsak lahat. Pangalawa, gumamit ng two-factor authentication, two F A. Ibig sabihin, kahit makuha nila ang password mo, kailangan pa rin ng code mula sa phone or email mo. Ito na ang isa sa pinaka-epektibong panangga ngayon. Huwag mo itong i-disable kahit nakakainis minsan. Mas okay na maabala kaysa manakawan. Pangatlo, mag-ingat sa public wifi. Kung kailangan mo talagang gumamit ng libreng wifi sa labas, huwag kang mag-login sa bank, email, o social media. Mas mainam kung meron kang V P N, Virtual Private Network, para hindi makita ang ginagawa mo kahit naka-public network ka. Pang-apat, lagi kang mag-update ng system. Oo, nakakainis minsan ang update, pero ang mga ito ay kadalasang may security patches para sa mga bagong na-discovering hacking methods. Kapag luma ang system mo, para kang may sirang lock sa pinto, madaling pasukin. Panglima, huwag basta-basta mag-click ng link. Kahit pa galing sa kaibigan, kung may duda ka, itanong mo muna. Dahil minsan, pati mga kakilala mo ay nahack na rin. Ikaw na ang susunod. Tandaan, ang link na pinindot mo ngayon, pwedeng pagsisihan mo habang buhay. Panghuli, mag-install ng legit antivirus at anti-malware software. Huwag free fake apps. Siguraduhin mo ring iscan ang phone o P C mo regularly. Kahit gaano ka pa kaingat, kung hindi mo alam ang nilalaman ng device mo, para ka na ring naglalakad sa dilim. Kung akala mo hacker lang ang dapat mong katakutan, nagkakamali ka. Dahil ang mas madalas na sumisira sa buhay ngayon ay hindi gumagamit ng code, kundi ng emosyon. Hindi nila kailangan ng password, kailangan lang nila ng tiwala mo. At sa oras na makuha nila yon, lahat ng meron ka, sunod na nilang kukunin. Ito na ang panahon ng mga scammer, mga nilalang na bihasa sa pag-arte, pagsisinungaling, at pagmanipula ng utak ng tao. Hindi mo sila makikilala agad. Hindi sila bastos, hindi sila mukhang masama. Minsan, sila pa nga ang mukhang mabait, malungkot, nangangailangan o mas malala, mukhang nagmamahal. Ngayong gabi, ire-reveal ko sa inyo ang mga sikretong galawan ng mga scammer at ang mga psychological tactics na ginagamit nila para sirain ka, unti-unti, hanggang sa tuluyan ka nang mawalan ng tiwala sa sarili mo. Ito ang madilim na sining ng panlilinlang at baka nangyari na ito sa iyo nang hindi mo napansin. Magsisimula sila sa pagbuo ng koneksyon. Magpapanggap silang recruiter, buyer, seller, long-lost friend, kamag-anak, o simpleng tao na may mabigat na pinagdadaanan. Hihilahin nila ang emosyon mo. Papakiligin ka, paawain ka, paasahin ka. Kapag kumagat ka, Doon na sila kikilos. Hindi sila agad hihingi ng pera. Uunahin muna nila ang pagkuha ng tiwala mo. At kapag naramdaman nilang nakuha ka na, saka nila ihahain ang urgent need. Pautang muna, nahold ang pera ko. Kailangan ko lang ng tulong. Tapos ikaw, dahil ayaw mong mawala ang koneksyon, ibibigay mo. Ang ginagamit nila ay hindi lang drama. Gumagamit sila ng dark psychology techniques tulad ng guilt tripping, love bombing, at mirroring. Ibig sabihin, gagayahin nila ang takbo ng utak mo, ang pananalita mo, ang mga gusto mo, para isipin mong soulmate sila. Pero ang totoo, inaaral ka lang nila. Marami na ang naubos. Naubos ang ipon, nawala ang negosyo, nasira ang pamilya, at ang iba, hindi na muling nagtitiwala. Pero hindi dahil mahina sila. Naloko sila dahil hindi nila alam ang ganitong klase ng psychological warfare. At yan ang babasagin natin dito. Ngayong alam mo na ang pintuan, oras nang buksan natin. Sa susunod, ipapakita ko sa iyo ang unang galaw ng scammer, ang emotional na bitag na ginagamit nila para mapasok ang puso mo bago nila kunin ang laman ng bulsa mo. Alam mo ba na hindi lang pera ang habol ng mga scammer? Oo, madalas pera ang ending, pero hindi iyon ang una nilang target. Ang unang kinukuha nila ay hindi wallet mo, kundi emosyon mo. Dahil sa oras na hawak nila ang puso mo, kusa mong ibibigay ang lahat. And sa likod ng mga peking account, sweet na messages, at profile na may magandang mukha, madalas, babae ang nasa likod ng bitag. Hindi dahil babae ang masama, pero dahil sa dark psychology, mas bihasa ang mga babae sa paggamit ng emosyon para kontrolin ang tao, seductive manipulation. Hindi ito tungkol sa pisikal na pagnanasa lang. Hanggang mahulog ka ng hindi mo na namamalayan. At habang akala mo, siya na ang the one, pinaplano na niya kung paano ka tatagain. Hindi ka agad hihingan ng pera. Uunahin ka muna niyang pasayain, pasayahin, at pasayahin pa. Bibigyan ka niya ng dahilan para bumangon, para umiti, para mag-online gabi-gabi. Sa paningin mo, siya ang ilaw. Pero ang totoo, ginagamit niya lang ang liwanag para hindi mo makita ang dilim. Kapag naramdaman na niyang emotionally attached ka na, diyan na papasok ang mga subtle na drama. Nagugutom ako pero wala akong pera. Nasira phone ko. Ayoko ng ibang lalaki, ikaw lang. Guilt tripping, love bombing, gaslighting, lahat ng weapon ginagamit para mapaikot ka. Minsan, hindi pera ang talagang gusto nila. Gusto lang nilang patunayan na kaya ka nilang kontrolin. Ego trip, emotional high. May mga scammer na babae na hindi lang sweldo ang habol, kundi validation. Kapag nakuha ka nila, isa kang tropeyo sa laro nila ng damdamin. At ang pinakamasakit, kapag umamin ka na ng nararamdaman mo, kapag ibinigay mo na ang gusto nila, bigla na lang silang mawawala, hindi ka na re-replyan. Magsi-seen lang, iba na ang kausap nila. At ikaw, matutulala sa harap ng screen, hawak ang puso mong gumuho sa loob ng sarili mong device. Ang tawag diyan ay emotional scamming. Mas masakit kaysa pera ang mawala, dahil ang nawawala dito ay tiwala, sarili mo, dignidad mo. At kapag di mo alam ang laro nila, baka ikaw mismo ang matutong manloko para lang makabawi.
Number two, seductive scamming ng babae para makuha ang gusto niya sa'yo. Hindi lahat ng panloloko ay nagsisimula sa pananakot. Minsan, nagsisimula ito sa isang ngiti, sa isang hi, o sa isang gabi ng mahabang kwentuhan. Hindi mo agad mapapansin. Hindi mo agad mararamdaman. Pero habang lumalalim ang koneksyon, unti-unti ka nang hinihila sa bitag. That's yung tinatawag na seductive scamming. Isang uri ng dark psychological manipulation kung saan ginagamit ng babae ang kanyang ganda, emosyon, at lambing para makuha hindi lang ang loob mo, kundi ang laman ng bulsa mo, ang oras mo, at minsan, ang kaluluwa mo. Hindi ito tungkol sa pagmamahal. Ito ay laro ng kapangyarihan. Gagamit siya ng sweet words, late night conversations, at emotional bait para magtanim ng koneksyon. Kapag kumagat ka, sisiguraduhin niyang ikaw na ang maghabol. Hindi ka na niya kailangang pilitin, ikaw na ang kusang magbibigay. Karaniwan, papakitaan ka niya ng interest sa mga bagay na gusto mo. Gagayahin ang pananalita mo. Papakiligin ka sa tamang oras. Minsan pasasaktan ka rin para maghabol. Di nga push and pull technique. Babanatin ang damdamin mo hanggang malito ka na kung love ba talaga o laro lang. Kapag ramdam niyang nakuha ka na, dyan siya mag-uumpisang humingi. Minsan konting tulong lang, minsan birthday gift ko, minsan pangload lang. Hindi kalakihan sa una. Pero kapag nasanay ka na sa pagbibigay, tuloy-tuloy na ang paggatas. At ikaw, hindi ka makatanggi. Kasi akala mo kayo. Ang seductive scammer ay hindi palaging naghahanap ng pera. Minsan validation lang ang gusto nila, gusto lang nilang maramdaman na kaya ka nilang kontrolin. Na sa isang sulyap o isang miss you, gumuguho ang logic mo. Talo ang utak sa tibok ng puso. Habang pinapalalim nila ang emosyon mo, unti-unti ka nilang hinihiwalay sa ibang tao. Gagamit sila ng linya tulad ng, "Ako lang ang nakakaintindi sa'yo," o "Huwag ka na makinig sa iba." Psychological isolation. Para kapag binigyan ka nila ng utos, hindi mo na ito kinukwestiyon. At kapag wala na silang makuha, mawawala sila. Bigla, walang paliwanag. At iiwan ka nilang hungkag, lutang, at galit sa sarili. Hindi dahil na-scam ka ng pera, kundi dahil ipinagkatiwala mo ang puso mo sa isang taong ginamit lang ito bilang laruan. Number three, love bombing. Pagpaparamdam ng sobra para mahulog ka. Love bombing. Sa una, akala mo lang sweet. Akala mo siya na talaga ang hinihintay mong taong magmamahal sa'yo. Pero ang hindi mo alam, isa pala itong taktika ng emotional manipulation. Isang bitag na pinaganda ng pagmamahal, pero may lason sa ilalim. Kapag sinabi niyang ikaw lang, wala akong ibang kausap, ang bilis mong mahalin. Sa loob ng ilang araw pa lang ng pag-uusap, magduda ka. Dahil ang tunay na pagmamahal, hindi minamadali. Pero ang scammer, binibilisan niya. Ayaw niyang makaisip ka. Gusto ka lang niyang mahulog agad. Paparamdam siya araw-araw. Good morning, good night, may quote of the day pa. Lahat ng paborito mo, gusto rin niya raw. Parang soulmate, parang tadhana. Pero sa totoo lang, inaaral lang niya ang kilos mo para mas madali ka niyang kontrolin. Kapag dumating na ang hinihintay niyang pagkakataon, habang binobombahan ka ng attention, sweet messages at promises of forever. May isa siyang goal, gusto niyang umasa ka.
Gusto niyang ibuhos mo ang emosyon mo, ang oras mo, at syempre ang tiwala mo. Dahil sa oras na ibigay mo lahat yon, wala ka ng panlaban. Ang love bombing ay hindi pagmamahal. Isa itong strategy para tibagin ang depensa mo. Kapag nahulog ka, magsisimula siyang humingi, hindi lang ng pera, kundi ng loyalty, control at minsan, utang na loob. Kapag hindi mo nabigay, sisimulan ka niyang i-guilt trip. Hindi mo ba ako mahal? Sana hindi na lang ako nag-open sa'yo. Ang masama, habang tumatagal, ikaw na mismo ang nagiging dependent sa kanya. Hahanap-hanapin mo ang atensyon. Mag-a-adjust ka sa mood niya. Isipin mo, baka ikaw ang may mali. Pero ang totoo, sinanay ka lang niya na siya ang sentro ng mundo mo. At sa oras na magsawa siya, babawiin niya lahat. Mawawala ang good morning texts, wala nang sweet talk, biglang malamig, biglang busy. Ikaw, lutang, malamig ang gabi, hindi ka makatulog. Dahil ang lahat ng binigay niya, pinasarap lang para sa huli. Mas masakit ang bagsak mo. Ito ang madilim na sining ng love bombing. Hindi ito tungkol sa tunay na pag-ibig. Ito ay pananakop gamit ang emosyon, hindi baril. Number four. Seductive techniques. Bakit babae ang master sa larong emosyon? Hindi lahat ng scammer ay babae. Pero sa emotional manipulation, karamihan ng ginagamit na character ay babae, lalo na sa online scamming. Hindi ito dahil masama ang kababaihan, kundi dahil mas madaling gamitin ang imahe ng isang babaeng malambing, maganda, at emosyonal para magpakawala ng tiwala mula sa biktima. Ang mga lalaki, mas madaling mahulog sa mga babaeng nagpaparamdam ng atensyon, lambing at admiration sa psychology. Ito ay dahil ang ego at validation ng lalaki ay madaling matrigger ng papuri mula sa opposite sex. At ito ang sinasamantala ng mga scammer. Sa social media, maraming peking account ang may profile ng babae, maganda, maamos at palangiti. Minsan pa nga may anak, may kwento, may drama. Gagamitin nila ang larawan ng inosente para makalusot sa defenses ng utak mo. Kasi kapag babae ang lumalapit, mas rare, mas intriguing, mas nakakakuryente sa ego ng lalaki. At pag nakahook ka na, dyan na papasok ang iba't ibang seductive techniques. Love bombing, sweet talking, mirroring, lahat ng ginagawa para ma-feel mong special ka, para hindi ka makawala, para ikabit mo na ang sarili mo sa atensyon na binibigay nila sa'yo. Ang mga babae, likas na emosyonal at expressive. Sa dark psychology, ito ay nagiging advantage kapag ginagamit sa panlilinlang. Marunong silang mag-timing. Alam nila kung kailan maglambing, kung kailan magtampo, kung kailan tatahimik, lahat yan scripted para kontrolado ka. Isipin mo to, may babaeng online friend ka. Sinasabi niya na ikaw lang ang nagpapasaya sa kanya, na ikaw lang ang kinakausap niya, na ikaw lang ang naiintindihan siya. Kahit hindi mo pa siya nakikita sa personal, ramdam mong may koneksyon. Pero ang tanong, totoo ba talaga siya?
Hindi mo na malalaman kung seduction pa ba to o script na lang. Dahil kapag pinasok ka na nila sa laro, magiging addicting ang feeling. Ang attention nila, parang droga, kaya kahit may red flags ka nang napapansin, pinipili mo pa ring manatili, umaasa, naniniwala. Kaya sa mga susunod na bahagi ng series na ito, iisa-isahin natin ang mga seductive techniques na ginagamit sa dark psychology para sa oras na maramdaman mo ulit yung kilig na hindi mo maintindihan. Malalaman mo kung totoo ba yon o patibong na naman. Number five. Sweet talk. Paano ginagamit ang matamis na salita para mahulog ka? Hindi lahat ng salita ay totoo, at hindi lahat ng matatamis na salita ay galing sa puso. Sa dark psychology, may mga tao na sanay gumamit ng salita bilang sandata. Hindi para magpahayag ng damdamin, kundi para kontrolin, paikutin, at patumbahin ang emosyon mo. Ito ang tinatawag na sweet talk. Hindi ito simpleng pambobola lang. Isa itong teknik ng mga manipulator para buwagin ang depensa mo. Uulit-ulitin nila ang mga salitang gusto mong marinig. Laging may papuri. Laging may pangakong hindi mo hiningi. Para maramdaman mong espesyal ka kahit hindi mo sila kilala. Ang teknik na to ay gumagamit ng psychological reinforcement. Kapag pinupuri ka nila, natitrigger ang reward system sa utak mo. Nakakakilig, nakakagaan ng pakiramdam. Kaya unti-unti, mas nagiging attached ka sa taong laging nagpaparamdam ng comfort gamit ang salita. Kapag nasanay ka na sa sweetness, dun ka na nila pasisimulang laruin. Kapag hindi ka sumagot, sasabihan ka nilang namimiss ka nila. Kapag nagduda ka, sasabihin nilang iba ka sa lahat. Kapag umatras ka, iiyak sila gamit ang mga salita lang. Wala kang ebidensya pero ramdam mong totoo. Yan ang power ng sweet talk. Minsan, ginagamit din nila ang pagiging poetic. Magpapadala sila ng malalalim na linya. Mga banat na parang pang M M K. Pero lahat ng yan ay may layunin, makuha ang simpatiya mo. Kapag nakuha na nila ang emosyon mo, mas madali ka nang sumunod. Mas madali ka na nilang galawin. Sweet talk is addictive. Masarap sa tenga. Pero kapag nasanay ka, mahirap nang mawala. Maghahanap-hanap ka. At kapag bigla na lang nawala ang sweetness nila, mararamdaman mong may kulang. Kaya kahit may duda ka na, babalik ka pa rin. Kasi hinahanap mo na ang sayang dinulot ng salita nila. Hindi lang to sa romantic setup nangyayari. Kahit sa negosyo, trabaho, ginagamit ang sweet talk para makuha ang loob ng tao. Kaya dapat maging aware ka kasi minsan, ang salitang matamis ang mismong dahilan kung bakit ka bumagsak. Sa susunod, tatalakayin natin ang mas brutal na teknik, gaslighting. Yung mismong gagawin kang magduda sa sarili mo. Yung kahit ikaw ang tama, ipaparamdam nila na ikaw ang mali. At kapag nangyari na yon, tuluyan ka na nilang hawak. Ngayon na alam mo na kung paano kumilos ang mga scammer at hacker, panahon na para maging mas matalas at maingat ka sa bawat galaw mo online. Hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng mensahe ay galing sa taong inaakala mo. Sa panahon ngayon, ang pagiging inosente ay hindi na excuse, kundi paanyaya sa mga manloloko. Huwag mong hayaang gamitin nila ang awa mo laban sa iyo.
Huwag mong hayaang ang pagiging mabait mo ang maging dahilan ng pagkabagsak mo. Pwede kang tumulong pero kailangan mo munang siguraduhin na hindi ka mauuto. Kapag may kahina-hinalang link, huwag agad pindutin. Kapag may biglang humihingi ng personal info, huwag basta ibigay. Kapag may offer na parang sobrang ganda para maging totoo, malamang hindi nga totoo. Gamitin ang utak, hindi lang ang puso. At tandaan, hindi lahat ng hacker ay tech expert. Yung iba, mahusay lang sa pagmanipula ng emosyon. Maraming biktima ang naloko hindi dahil sa kahinaan ng system, kundi dahil sa kahinaan ng loob, dahil hindi nila alam kung paano gumagana ang dark psychology. At hindi rin lahat ng scammer pera ang habol. Yung iba, emosyon mo ang target. Gusto ka lang kontrolin, paikutin, at gawing laruan. Ganyan gumalaw ang ilang babae. Oo, lalo na dito sa Pilipinas. Hindi lahat, pero marami. Kaya mahalaga ang awareness. Kapag alam mong may ganito palang ginagawa ang mga scammer, mas alerto ka. Hindi ka basta-basta napapaniwala. At hindi ka basta-basta nalalaglag sa bitag nila. Kung ikaw mismo ay nabiktima na dati, huwag kang mahiya. Hindi ito kahihiyan, kundi leksyon. Ang mas mahalaga ay natuto ka, at ngayon ay maipapasa mo na rin ang kaalaman sa iba. Ito ang dahilan kung bakit ginagawa namin ang bawat video sa Darkness of Truth para magising, matauhan at matuto ang lahat. Para sa susunod na may kumatok sa inbox mo, ikaw na ang mas may kontrol. Kaya suportahan mo ang aming channel, mag-subscribe ka sa Darkness of Truth, at sabay tayong maging matatag sa mundong puno ng panlilinlang.